Tara, lakad tayo. Masarap mag-rant. Masarap mag-rant pag may pinagdadaanan ka. Masarap sabihin yung nasa isip mo ng walang filter. It's freeing, di ba? Kasi outlet mo yun eh. Nakakagaan siya ng puso. Tama? Tama. Pero nakita ko rin dito, pag nagra-rant ka, hindi mo siya sinasabi sa mga casual na friends mo lang. Sinasabi mo siya sa mga intimate na friends mo. Yung sa mga tao na hindi i-judge yung mga lumalabas sa bibig mo. Diba? Ang asawa ko, alam ko lahat ng rants niyan sa buhay. Siyempre siya rin, alam niya yung lahat ng rants ko sa buhay. Kasi intimate eh. Kilala mo ba kung sino pinaka magaling mag-rant sa Bible? Si David, yung pumatay kay Goliath. <laughs> Kasi he was very intimate kay Lord. Believe nga ako sa transparency ng relationship nila ni Lord. Kasi talagang lahat na sasabi ni David, lahat ng nasa isipan niya, lahat ng nasa puso niya ng walang filter. Dito ko rin naintindihan na kaya pala siya yung taong tinawag na a man after God's own heart. Hindi kasi dahil dun sa accomplishments niya, hindi dahil dun sa mga higanting napatay niya, kundi dun sa kanyang transparency sa kanilang relationship with the Lord. And alam mo, gusto din ni Lord na magkaroon tayo ng relationship with Him na katulad ng relationship niya kay David. Transparent and true. Si David, nagsasabi siya kay Lord pag kailangan niya ng tulong kasi ang daming gustong pumatay sa kanya eh. Sinasabi niya pag ang daming gustong sumira ng pangalan niya, lahat yun sinasabi niya kay Lord. Pag may mga nagsispread ng rumors behind his back, pag siya ay in need ng comfort kasi malungkot siya, in distress yung kanyang kaluluwa, lahat yun sinasabi niya kay Lord. Pag kailangan niya ng wisdom to lead yung mga tao na matitigas yung ulo, matitigas yung puso, lahat yun sinasabi niya kay Lord. And despite all of the problems, despite all of the challenges in life, gusto ko yung response ng puso ni David sa lahat ng bagay. Mahirap man yung sitwasyon, marami mang gustong pumatay, marami mang mga pasaway na tao, nagsastruggle man siya sa kanyang sarili, nagsastruggle man siya sa kanyang nararamdaman. Gusto ko yung sinasabi niya sa Psalms thirty-one verse fourteen. Sinabi niya dito, "But I trust in you, O Lord. I say, you are my God." Ang sarap lang isipin na at the end of the day, meron kang Diyos that you can rely on in time of need. Meron kang Diyos na that listens dun sa mga rant mo sa buhay, sa every call, sa lahat ng tawag mo sa Kanya, He listens. Na meron kang Diyos that you can trust, meron kang Diyos that can rescue you sa hands ng mga kaaway, sa hands of the enemy. Meron kang Diyos that you can trust na will lead you to the right direction, to the right path. Ayun ang gustong i-remind sa'yo ngayon ng Panginoon sa ating lakad, na meron kang Diyos na matatawag at meron kang Diyos na sasaklolo. Kaya sa susunod na lakad ulit. Salamat sa pakikinig.